Eto nga, mga kayubi. Basahin ko dahil binansagan niyo po akong pastor. Basa! Senator Bato de la Rosa challenged Los Angeles-based vlogger Claire Contreras, who goes by the name Maharlika, on Tuesday, ngayon lang po ito ha, April 30, to face the Senate in its inquiry regarding the alleged leakage of a confidential document from the Philippine Drug Enforcement Agency. Senator Ronald Bato de la Rosa underscores the importance of keeping sensitive issues under wraps as he reminded members of the Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA, that unauthorized disclosure of classified documents may compromise national security during an inquiry conducted by the Committee on Public Order and Dangerous Drugs Tuesday, April 30, 2024, on the alleged PDEA leaks and the seizure of 1.2 tons of shabu in Batangas. Wrapping up the hearing of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, De La Rosa was irked after reading a Facebook post of Boljakan used by Contreras, wherein she asked if the senator was paid by First Lady Liza Araneta Marcos. We're trying our best here to come up with the truth and nothing but the truth. Wala tayong pinapanigan. Ngayon, pati ako, oh, tinitira.
Galit siya talaga.
De La Rosa said during the hearing.
Okay.
Okay.
Okay, partner kasi ganito. Kanina mga kayubi, napakinggan ko to. Actually, wala ako sa bahay kasi nag-hearing ako sa Subic. At actually, ano yun eh? Olongapo. So, while moving, going home, nakita ko siya. So, inano ko siya, pinakinggan ko siya part. Actually, pinanood ko pala sa cellphone.
Oo.
Very interesting siya, partner. Actually, tingnan natin mga kayubi ah. Basahin natin kung ano ba ang dahilan bakit lumabas o napalabas itong si Jonathan Morales. Sabi niya wala daw siyang kaalam-alam, partner. Wala siyang kaalam-alam.
Si Jonathan Morales, ito yung At
Dating PDEA agent. At siya daw yung witness ni nung isang vlogger, si Maharlika.
Pinagbabawal na gamot o pinagbabawal na pulburon. We're just gonna use that word, alright? So ito na po siya. Ang dating PDEA agent, Mr. Jonathan A. Morales.
Ayun, sir. Magandang magandang gabi po dyan sa Pilipinas at maraming maraming salamat po sa inyong pagpaunlak sa akin at sa kaibigan ko nga nag-connect sa inyo. Thank you so much po at pinagbigyan nyo ito.
Yung camera, para ma-access mo yung ano niyan, nakasecure yan. Bakit ganun? Parang hindi kontrolado ni Director General Lazo yung kanyang agency. Parang bakit ganun?
Well, Comsec, you invite Maharlika in the next hearing. Sabihin mo, no online attendance, physical presence. Ha? Para malaman natin kung saan ang source ni Maharlika nito. Di ba? Sa kanya nanggagaling eh. Yes, sir. Go ahead.
Your Honor, meron po kasi akong hinaharap na kaso ngayon na tungkol sa isang dating abogado namin dyan. Eh, yung buong sequence nung pagtatalo namin ay nakunan ng CCTV. Ako po ang nagbigay nung buong footage ng CCTV na yun. Di ko na alam kung paano nakarating sa ibang bansa. Pero prinovidean ko yung kinasuhan ko ng footage. At ang may hawak po noon ay si Director Bitong kasi siya po yung chief ng intelligence ko. So, yung ano na yan, yung the whole footage of the whole sequence na yun, yung video clip na yun, the whole, binigay po namin sa yung tao na most likely nag-provide kay Maharlika. So, hindi po tama yung sinasabi na may leakage manggagaling sa amin. Hindi po. Binigay ko. Pinahintulutan ko po na mabigyan yung buong footage na yon.
Sino, sir? Sino yung tao niyan?
Yung si Attorney Delgado po na nag-file ng kaso laban sa akin.
May nabasang post itong si Senator Bato na galing sa isang vlogger na lumalabas, bakit ako na yung naging issue at saka si Jonathan Morales, siguro bayaran ka ni First Lady.
Kay Bato.
Kasi, partner, lumabas kasi sa hearing na hindi nila nadikdik. Hindi nadikdik si PBBM. Kahit sabihin pa nung Jonathan Morales na dapat itong ipatest, pa-drug test, kasi doon yung siya pumupunta eh.
Oo.
Natin, lilinawin ko, hindi ko ina-accuse si General Lazo. Ang inaano ko lang po is yung mandato. Po pwede naman po siyang mag-utos mag-conduct ng confidential investigation, magpatawag ng investigation sa PDEA, katulad ng ginagawa sa mga ordinaryong tao. Kung meron tayong mga suspected na drug offenders, hindi ba nagkakandak tayo ng confidential investigation or investigation? Hindi po ba? Bakit hindi natin ipatupad ng tama, ng equal itong batas? Kaya nga ito, kaya po ako talaga nagsikap ako na makarating dito at sumulat sa inyo upang magkaroon tayo ng sapat na batas. Kasi kung titignan ninyo, Itong problema natin na minumulto ang ating Pangulo, hindi po sana darating dito sa sitwasyon na makakaladkad ang pangalan ng Pangulong Marcos kung ginagawa lamang ng PDEA yung kanyang mandato. Kung ito nagpatawag kagad ng investigasyon, halika, ano yung sinasabi mo? Halika, dito tayo, umupo tayo, titipahin ko yan. Ano yung sinasabi mo? Ilabas mo yung ebidensya mo. Sana ganun eh.
Okay.
Dito talaga kitang-kita ko ano yung motibo o yung nais ni ex-PDEA agent Jonathan Morales na mangyari. Gusto niya sa pamamagitan ng kanyang sulat na pinadala kay General Lazo magkaroon ng investigasyon patungkol sa pagbibintang, pag-aakusa kay PBBM na gumagamit ng bawal na gamot. Maliwanag. Yun ang nais niyang tumbukin. So, kahit yung mga nagbibintang sa kanya ay walang anumang dokumento o anumang ebidensya na maipakita, dapat kumilos na daw ang PDEA na utusan ang pag-iimbestiga patungkol rito para daw hindi na makaladkad yung pangalan ni PBBM. Eh, bilang dating pulis, sabi niya,
Yes, at saka in fairness to those people, di ba? Eh, matagal ka na investigador eh. Alam mo yan, ito information pa lang galing sa isang confidential informant. After this, ibabalidate mo pa ito. Pag-validate mo dito, kung mag-positive man or mag-negative, kakandak ka pa ng actual operation. Pag-conduct mo ng actual operation, mag-negative ito or mag-positive. Kung mag-positive man, kakasuhan mo pa sa piskalya. Pagdating sa piskalya, another step, kung mapapasa ito sa piskal, ipapayal sa korte. Pagdating sa korte, very mahaba pang hearing ito, either makonvict man siya or ma-acquitted. Napakahabang proseso. So very unfair kung based on that confidential informant na yan, ikukundem ka agad natin ang tao. Am I correct?
hindi natin pwedeng bigyan na, parang sinabi nga din ni General Lazo, na hindi namin pwedeng puntiryahin o sabihin na ikaw magpa-drug test ka kung wala ka namang ebidensya maliwanag.
Correct.
Diba? Kasi lumalabas dito sa mga dokumentong pinalabas ni Senator Jonathan Morales, parang peke, parang gawa-gawa.
Peke.
Kasi diba sabi nga natin, kung wala itong kinahinatnan at umpisa pa lang, kinat na, ba't ka nga umabot sa pre-operation report? Kaya nga walang control number dahil pinakat na eh. So sino ang nagsabi sa'yo na gawin mo yung pre-operation report? Eh hindi ka naman team leader.
Ako, kumbaga sa ano, kaya nga po ako eh, dumating ako sa point na nag-isip ako eh, teka muna, ako ang mapipin down dito.
Kayo nandyan. Ako nasa labas. Pero ako ang nakapirma. Magdi-deny kayo. Ako ipit. Ngayon,
So that time, ikaw IIS.
apo, IIS.
Nasa IIS ka.
Nasa IIS po.
Team leader mo si Francia.
Bali, ang that time, division chief ko si Director Francia.
And besides, partner, ang gusto lang malaman rito ni Senator Bato de la Rosa, bakit nag-leak?
Yun.
Oo, okay.
Kaya, oo.
Kasi ang concern niya, kung totoong may nangyayari sa loob ng organisasyon ng PDEA, national ano to, security concern to.
Oo. Delikado yun.
Delikado yon. O, bakit mapupunta sa drug test?
Oo.
Kasi kung yun ay papatulan din ni Senator Bato, abay makakaroon na partner ng ibang partner.
Oo.
Di ba?
Makukulayan siya.
Makukulayan siya.
Oh, kaya lang syempre, sabi ni Senator Bato, neutral ako dito.
Oo.
Ang gusto ko malaman katotohanan.
Oo. Oo.
Nagalit siya dun sa post ni ano, ni Maharlika.
Ni Maharlika.
Oo.
Oo.
Kitang-kita, sabi niya, ako ginagawa ko lang yung trabaho ko at kung ano yung tama.
Trabaho niya.
Parang ang dating, sino ka para sabihan mo ako na bayaran ako?
Mm-hmm.
'Di ba? Sabi, ito bang mukhang to, bayaran?
Sino nakapirma ng papel na yon?
Ako, Your Honor. Kaya nga po, Your Honor, kinasabi ko nga, teka muna.
Ikaw.
Eh, ako nakapirma eh.
Oh, sandali. Oh, sige nga. Sige.
Hindi.
Pwede ma-flash dyan yung...
<laughs> Sabi niya,
Mm.
Wala siyang kasama. So, paano yun? Talagang pagdududahan yun. 'Di ba?
So, anong naging katapusan? <laughs>
Parang hindi natuloy because nga nabasa, hindi siya natapos agad kasi nabasa na ni Senator Bato yung post.
Oo. Oo. Parang
Sir, if I may add.
Ito na. Ito na, oh. <laughs> Ito na. Nagalit na sa akin si Maharlika. Senator Ronald Bato de la Rosa, si Marcos Bangag ang subject, hindi ako at si Morales. My God, magtatanong na ba ako na nabayaran ka ni Liza? How irresponsible media personality. We are trying our best here to come up with the truth and nothing but the truth. Wala tayong pinapanigan. Ngayon, pati ako, tinitira na ni Maharlika. Maharlika, punta ka dito para pakinggan ka namin. Hindi yung gagamitin mo yung power of the media para siraan ako. Very responsible naman yan.
The mere fact, ha? Pakinggan, kailangan itong hearing na ito dapat magpa-file pa ako ng resolusyon. Then pag i-read pa ito sa plenary bago ito ma-assign sa committee ko para conduct ng hearing. But hindi ko ginawa yan. Ginamit ko yung aking oversight function para mabilis. Kasi ang ingay na nila eh. Natutulog daw ako, wala akong ginagawa. Eh, hindi naman nila alam na bakasyon ang Senado. Paano ako makapag-aksyon na bakasyon ang Senado? Ang hirap niyo, Maharlika. Please, kung mahal mo ang Pilipinas, magpakatotoo ka. Huwag mo idamay yung tao dito na nagtatrabaho para sa katotohanan. Ay, nako. Kala ko ba? Anyway, hindi tayo dapat ma-distract dyan because ang ating purpose dito is malaman ang katotohanan. Ha? Malaman ang katotohanan. Bakit, Jonathan Morales, do you feel na ikaw na ang kinikrucify ko dito ngayon sa hearing na ito? Do you think, please tell me, if I am being unfair to you, if I am being persecuting, very persecuting to you, please tell me.
No, Your Honor. No, Your Honor.
Ha?
No, Your Honor.
O bakit sinabi ni Maharlika na gano'n daw ang ginagawa ko?
Ay, di ko po alam, Your Honor.
Kilala mo ba si Maharlika?
Doon lang na-interview po, nung tinawagan po ako. Pero wala po akong personal relationship sa kanya. Wala po. Kaya kung napanood niyo po yung interview ko sa kanya, hindi ako, yung mga ibang information, hindi ko po sinasabi.
<laughs> Maharlika, tingnan mo. Kung ilang senador andito ngayon, nakaupo. Kung nakikinig ka ngayon, Maharlika, sino lang ang senador nandito ngayon, naghihiring? Why? You ask yourself. Kung sinong senador lang ang gusto malaman ang katotohanan. God damn. I know you are monitoring right now. Kung mahilig ka mang baboy sa ibang tao, huwag mo kong samang babuyin dahil hindi ako tatahimik dyan sa ginagawa mo. Nababayaran ako ni Liza Marcos. How dare you? How dare you? Do you think may presyo yung mukha ko?
Itong hirap nitong social media ba? Anybody can just castigate anybody without unfairly. Pati tayo, nadamay ito. Kung gusto kong pagtakpan si Presidente Marcos, dapat hindi na ako nag-hearing dito. Maharlika. Ha? Hindi na ako nag-hearing dito. Kung gusto mong nabayaran ako ni First Lady, wala na. Hindi ko na ito kinonduct ng hearing. But my God, we are talking about the future of the Philippines. Future ng Filipino people. Drugs ito. Kaya ako nag-hearing. At huwag mo akong i-accuse ng mga ganun. God damn. My God. Anyway, I don't care about your impression. I'm here to do my duty as the chairman of the Senate Committee on Dangerous Drugs. Kung sinasabi mo na bayaran or na-influence ako, no. Nobody can influence me. This committee is independent and it can use its power. Lahat ng power ng committee na ito para malaman ang katotohanan. Hindi po tayo magpapadikta kahit sino man. I was elected by the Filipino people para gampanan yung aking mandato. And here I am. I'm doing my job. I'm doing my job. We are a co-equal branch of government with that of the executive. Baka sabihin mo, under the baton, under the dictates of Malacanang ako. Never. No, my dear. Hindi po kami kaya diktahan ng Malacanang because we are co-equal branch of government. Hindi po nila kami kayang diktahan. Kaya huwag mo akong sabihan na binayaran ni Liza Marcos. God sakes. Hindi mo lang alam kung ilang gira dinaanan ko. Wala po akong inatras ang gira. Hindi po ako umaatras sa laban. Ito, simple dalawang dokumento, atrasan ko ito. Ano ka? Hello?
Sorry. Sorry, nagpalabas na ako ng sama ng loob. Ha? Sorry kung <laughs> apektado kayo. I'm doing the best of my, within the best of my ability na magampanan ko yung papel ko dito. Na walang kinikilingan, na walang pinapaboran. Hindi po ako pwedeng diktahan kahit sino man. Kung may makapagdikta man sa akin, ang asawa ko lang siguro. Kasi under desire ako. Pero yung ibang tao dyan, never. Never ako magpadikta. It's very unfair. It's very unfair. It's very unfair. Kinabukasan ng Pilipinas sa pinag-usapan natin dito, ha? Kaya dapat walang personalan. Alam mo, kung wala ka pang, hindi ka nag-aral ng investigation, Maharlika, lilecturan kita. Ang pag-iimbestiga po, madam, ay huwag mong haluan ng feelings. Huwag mong haluan ng emosyon. You stick with the facts. You stick with the facts. Kaya itong mga facts natin ngayon ginagather. Hindi tayo pwede magpalabas ng emosyon dito na kumakampi ka kanino at pinapaboran mo si ganito. Hindi po. Failure ang investigation mo dyan kapag haluan mo ng emosyon. Failure. Walang pupuntahan ang investigasyon mo. Kaya facts ang hinahanap natin dito. Eh, galit ka pala kung tinatanggap ko yung facts na binibigay ng PDEA sa akin. Gusto mo lang yung facts ni Jonathan Morales lang ang tatanggapin ko. So anong klase investigasyon yan? One-sided. God damn. Huwag mo akong turuan sa investigasyon dahil nag-retire ako. Baka hindi mo alam na top-notcher ako sa FBI National Academy. Pagdating sa investigasyon, hindi mo lang alam, madam. Sige, we will set another hearing. Kumsek, kailan natin? Ha? 7. May 7. Ha? Tuesday. We will invite Maharlika. Sabihin mo, physical presence niya. Kailangan dito. At saka yung iba. Sino pa yung mga imbitahan natin?
Sir, si dating Executive Secretary Paquito Ochoa, Dave Curioso,
Paquito Ochoa, dati Executive Secretary. Dave Curioso.
yung PDEA contractual, tapos si Miss Maharlika, then si Attorney Delgado, sir.
And please tell them that their presence, napaka-importante ito ha, their presence is very much highly needed. At kung kinakailangan, I will issue subpoena for them to comply with that order. At kung hindi, we will issue warrant of arrest against them kung ayaw na pumunta dito. Ha, Jonathan?
Yes, Your Honor.
Am I being unfair to you in handling this investigation? Please tell me.
Your Honor, wala po akong kinalaman doon sa anumang pahayag ni ano no, nung vlogger na si Maharlika patungkol po sa inyo. Ako po ay nandito, sumasagot po ako sa mga katanungan at ako ay ginagalang at irerespeto ko po yung inyong kapulungan at yung inyong ano.
Thank you. Thank you. Sir, I am being unfair with you, PDEA, in this investigation?
No, Your Honor.
Civil service, am I being unfair to anybody here in my conduct of the investigation?
I think not, Your Honor. I think you have been very fair in hearing both sides po.
Thank you.
Oh, saan patungo itong hearing? Yan ang tanong ng taong bayan eh. No.
Eh, ang gusto nga ni Jonathan Morales, magpa-drug test, doon talaga yung tinutumbok niya.
Oo. I mean, no, na hindi, oo, hindi.
Pero which is, that's not the issue.
Actually, and hindi yan yung ano to, pakay ng hearing na ito na sinagawa ni Senator Bato de la Rosa.
So, ako, partner. Saka 2012 pa to, partner.
Oh, correct.
Ba't mo uutusan ngayon? Diba? Pero syempre, partner, pag may nalaman tayo, senator daw siya noong 2012.
Senator na.
Senator siya.
Ah.
Panahon ni ni PNoy. Okay. So, partner, sa akin lang, kung 2012 to, di ba? Eh, di dapat, ano na nga 2023. Bakit ngayon ka magpapahamon? Sana noon.
<laughs>
2012, pinahamon mo na siya. Di ba? Tapos bigla kang papasok doon sa issue na 2 minutes lang tapos na yung pag-drug test. O, saan mo nakuha yan na idea? Di ba? Para kumbaga, gawin mong issue dyan, eh hindi ka, wala kang pakialam dun. Di yan yung pinunta mo dyan sa Senado. Parang ganun yung dating. So, siguro dito, partner, hinangaan ko si Senator Bato kasi para bang hindi naman siya nagbulag-bulagan.
Mm.
Di ba? Kahit siguro siya ay matalik na kaibigan ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, nagpaka-neutral siya dito.
Mm.
Tinignan niya lahat yung mga anggulo. Yun nga lang dapat, huwag siya magbibigay ng conclusion na may...
Kaya hindi din siguro, digdig talaga, diniini ano to, yung hearing ng mga malalalim pa na tanong. Kasi nakita nga niya, di ba, yung mismong dokumento. At bilang dating opisyal ng PNP, alam niya kung paano yung proseso dyan, di ba?
Oo.
At alam niya kung ano yung klase ng dokumento na legit. Kasi nagsasagawa din sila ng ano to eh, ng operation partner.
Oo.
Lalo't higit naging ano siya dati partner. Hepe ng PNP, di ba?
Ah. Lumalabas kasi dito, mula sa investigation hanggang sa pre-operation report, hanggang authority to operate, one-man team.
Oo. Oo. Correct.
Si Jonathan Morales.
Oo.
Kasi lahat siya pumirma.
Mm.
Diba? So, minsan makikita mo anong motibo. Diba?
Ay, magtataka ka talaga, partner. Bakit? Yan ang dinidiin talaga. Oo. Even yung ibang mga partner, yung ibang bumabatikos ngayon kay PBBM.
Oo, laging ganyan.
Oo.
Eh, hindi, sa akin lang, partner. Sige, go ahead. Talaga, patunayan nyo he's using.
Oo.
Now, as president. Ay, isa tayo sa mangunguna para batikusin siya.
Correct.
Siyempre, di pwedeng lumalabag ka sa batas, partner. But you have to prove it. Hindi yung sa pamamagitan ng old documents na the authenticity, yung existence is in question pa.
Mm-mm.
So, hindi pwede ganyan eh. Diba?
Correct. All right. Anyway, it's 8:58. Hi kay Phil Pino Ako Channel, Berlin, Rose Pablo, Randy Abaya, Almodovar, Petra Petra, conspiracy nga yan ng Duterte Group. Sabi pa niya, oh. Binabasa ko lang po yung mga reaction rito. Good day po at DZXL. Lahat ng naglalabas ang against the president ay puro paninira lang para sa iilan. Bakit di ilabas ang mga nagawang maganda ng ating presidente para sa bayan? Phil Castro watching from UK. Eh alam mo naman, parang hindi ka kabisado kung ano yung Pilipinas lalo tigit pagdating sa politika.
Oo. Eh, hindi natin pinag-uusapan yung magandang gawain.
Nako. Oo.
Alam mo kung bakit? Kasi that's the leaders ha, that's their responsibility to do good talaga for the country.
Oo.
So, ang makikita talaga dyan yung negatibo.
Exactly.
So, kaya sa akin lang, ipakita nyo muna yung ebidensya na talagang gumagamit siya ngayon.
Yung konkreto, kompleto.
Oo, at saka
Kompleto at legit.
natin babatikusin. Hindi makakalusot sa atin yan.
Correct.
Diba? Kung mali, mali. Diba?
Sige. Hanggang bukas, partner.
Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At Radyo Man Rod Marcelino.